Sa Camarines Norte naman, opening salvo ng Bantayog Festival 2025 pormal nang isinagawa doon sa lalawigan. Mula sa RMN Daet, may detalye, Radyoman Ruel Santelices.
RMN Live Report.
Pormal nang sinimulan ngayong araw ng Lunes, April 21, ang opening salvo ng Bantayog Festival 2025 sa pangunguna ng Provincial Government of Camarines Norte sa pangunguna ni Governor Ricarte Dong Padilla. Inumpisa ng naturang pagdiriwang sa pamamagitan ng flag raising ceremony na isinagawa sa Provincial Capitol Ground sa bayan ng Daet. Nagbigay ng kanyang opening speech ang gobernador ng lalawigan na may temang Bagong Camnorteño, Produktibo at Disiplinado. Bandang alas 9 naman ay isinagawa ang opening ng Agri-Tourism Trade and Artisan Fair 2025 sa People's Freedom Park na pinangunahan ni Mr. Abel Icatlo, Officer in Charge ng Provincial Tourism Operations Office. Bibida sa naturang trade fair ang iba't ibang produkto sa bawat bayan ng Camarines Norte na tunay namang maipagmamalaki ng buong lalawigan. Gagawin din mamayang alas 3 ng hapon ang Solidarity Parade at Parada kontra Droga na magmumula sa Eco Athletic Field at magtatapos sa Provincial Capitol Grounds. Dito ay inaasahang dadagsain ng mga local at foreign tourists ang nasabing aktibidad. Kaya naman ayon sa panayam ng RMN Daet kay Police Lieutenant Colonel Errol Garchitorena Jr., hepe ng Daet PNP, ay todo bantay ang mga kawani ng kapulisan sa naturang bayan upang maipatupad ang kapayapaan at katiwasayan sa nasabing parada. Isa pa sa mga inaabangan ng mga bisita ay ang Grand Festival Parade and Street Dancing Competition na isasagawa naman sa May 1, 2025. Ang selebrasyon ng Bantayog Festival 2025 ay mula April 15 hanggang May 9 upang maipagdiwang ang ika-105 anibersaryo ng pagkakatatag ng lalawigan. Kasama mo sa RMN Daet Camarines Norte ang inyong Radyoman Ruel Santelices, TatakRMN.